Guys, let's eat with Commander and Daughter.
Ba't ang neg-neg ng mukha ko?
Commander and Daughter.
Pahawak na kasi. Kasi ate.
<laughs> Eating it, Commander and Daughter. Ay, ikaw nak, dito ka na nak. Mag isang plato lang tayo, no?
Ako wala ako ng kutsara.
Isang plato lang na.
Kinuha yung kape ko.
Kaw, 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 kaw na lang tayo na. Kaw, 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 kaw. Yan, may itlog kami.
I-lights mo kasi konti, ba't naitim yan?
Ganyan na talaga. Pag ilayas mo, ma'am, malabo.
I can't coco because I have nails.
Okay, si Ate May kasi.
Tinakpan na natin. Ayan.
Chinek kong kita eh.
Lagyan mo gatas, ma'am?
Kita pala. Meron din.
Ito na. Gatas ba yan, May?
Ito.
Puno?
Mm-mm.
Ang dami pa matagal na yan. Ba't yung mga ano, mga bukas na to?
Pwede pa yan.
Iba na akong kulay. Hindi mo. Pwede mo ba, ma'am?
Ganyan na talaga.
Dito na lang sa baba.
<laughs> Ito.
Saka lagi na tayo umiinom na.
Oo nga eh.
Ay, lagi ka umiinom nito. Gatas. Di mo inalagyan ng oatmeal.
Nilagyan. Kunti lang kainin ko.
Ikaw, ma'am. Oatmeal. Lagyan natin.
Ay, no, may oats pa. May oats.
Kain tayo, guys. Breakfast.
Let's eat, guys. Itaas ang paa, iwagayway.
May itlog at saka meron kaming kain. Diba?
Ano siya nga?
Dalawa sila.
Okay.
Uy, tingnan mo, kumapit na sa akin. Ano yung masakit yung ulo?
Ikit ra.
Masakit yung kasi ano. Para pansin mo siya.
Tingnan mo.
Yung nakapita.
Kaya ka?
Nakakainis to.
Mawa naman yung yakon.
<laughs>
Sige nga din nakaabang eh.
Nangalawit ang puto. <laughs> Kain tayo, guys. <clears throat> Gusto mo na, tinakpan mo. Ay, amin pala to eh. Mama mo na talaga.
Pwede hindi po.
Ah, sarap ng kape, guys. Ito na. Kape. Malutong, no?
Mm.
Tuyo.
Ang nararamdaman ng buhok.
Ah.
Nako, malutong yan. Ganito oh.
Tinapyasan nga ako kanina eh.
No.
Dito.
Ah, ito oh. Walang buto.
Parang malaki.
Walang buto yung kabila.
Ito lang maliit.
Ito kanyang buto. Lambot.
Boom. Boom.
Kain tayo guys. Yan to. Habang sinain ko ito ah. Tutong.
Matik yan pag nag-iinit sa ano.
Hindi. Bago sinain to. Kasi sinain ako sa macho kanina. Sinain ko. Pawis ka na ka. Ang hangin. Ha? Yan, saksak yan oh.
Ewan.
Hindi gumagana eh.
Ay, hindi. Sinaksak mo?
Kanina.
Nasururo pa.
Oo, siguro yun.
Wala. Ang kaaway nun. Ay. Ay! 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 Miming! Oh, no more!
Lagi ko ah.
Ha? Sino yun?
Andito ba?
Kanina.
Ayun. Hinabol niya.
Baka nawala naman!
Hinabol niya sa labas. <clears throat> Pag-away ng pusa namin.
Akala mo, siya yung maaaway, siya pa yung nang-away.
Walang away.
Ang likod.
Puro laro.
Sa'yo na maaway. Sarado mo yung pinto mo.
Hindi mo na ipasok.
Sarado mo yung kasi problemahin mo lang yan. Pag naikuha kayo.
Ah.
Yung isa din. <laughs> Yung isa din, oh.
Yung binigay ni Mark na 1K, dumaan ako doon, di ba sarado pa yung paggawa ng ito, speaker. I-Gcash ko yung ano, kiningi ko ng number, Gcash ko sa kanya yung, nagbigay lang 100 para sa 1-1 yung Coco Pandan. Gcash ko yung isang Gcash ko 1,000, kaso anong pera ko pala sa Gcash, so sa binigay ni Mark, galing sa pusa, 880 na lang.
Diba? Bakit?
Gcash ko pala yung bill kagabi. <laughs>
Bawasan na pala.
Tinin ko 880.
Paano yan?
Tinin ko 880 ko lang yung 120. Daan ko lang mamaya. Nandun pa naman yung bigas eh.
Ah.
Daanan ko mamaya pagka punta ko sa pagawaan, sarado pa pagawaan. Pero bayad na. Hindi naging bigas yung 1,000.
Coco Pandan. Ito na bigas binili natin doon bang, 45 sa pagkikisi. Magkano sa akin, no?
Mm.
Ganda.
Magkano ang isang 25 kilos doon?
Grabe, 45 na, no?
Coco Pandan.
Ay, mura na yun, di ba?
Mm.
Ang Coco Pandan na 56 din.
Di ba?
56. Mura bigas.
Ba, ano mo mag-comfort ba?
Mura bigas. Kay Mark yung isa.
Ano nga pala?
Kay Mark.
Nalala ko na, umabot nga pala ng mga 50 yung mga bigas.
Ha?
50. Ang creamy na to.
Kaya na ito.
Marami nang nakain.
Sarap. Gatas. Hindi nga pala talaga siya dyan magbe-breakfast, eh, no? Alam mo na. Ito pa, oh.
Mm.
Sayang na kung gisingin pa kita. Tulog na tulog ka.
Mm.
Para mag-work tayo.
Natulog pala ako.
Haba din, nagising ka ng alas 8 na halos.
Bawa sa tulog, no?
Kaya nga, nahabol na lang.
Mamayang hapon na. Ano kasi akong galaw-galaw kasi literal na nakaupo lang ako sa office. Hindi na ako tayo ko, may bihira lang.
Ako rin eh. Ba dito lakarin natin hanggang doon.
Uy, maglakad lang kayo. Doon na tayo maglakad.
Magkano naman?
C6.
Walang service. Happy.
Ayan si Nuno ah.
Yeah, pwede.
Ayan si Nuno.
Hindi ba kasundo niya si Bea?
Sabay si Mark.
Ha? Maaga pa naman yan.
Oh, tapos,
Nandun na siya after.
pag-uwi.
Lakad na lang ako.
Ano sa Mark, lakad na lang kayo. Ay, hindi.
Putyong. Ay. Dito na si Putyong later alas 2, di ba?
Magsigang pala ako mamaya saka magtira tayo ng hipon eh.
Ako na lang.
Hmm?
Kasi plano ko rin talagang mag-exercise ngayong aga pa rin maga.
Aga lang tayo knockout eh. Ay, ma, naiwan ka dito, ma?
Sobrang init yung papa.
Itagang mo na yung baboy. Kung ito na kayo doon na kayo maglakad-lakad mamaya. Parang bilis magbalik, no? Kilo na lang gawin ko mamaya. Ikaw na magsigang. No?
Lagot lang natin.
Hindi na timplahan pag-uwi.
Tapos, para ano. Problema.
Kasi parang talaga hanggang Sabado, Sunday.
Ikaw na, pati na kay Ma.
Sige. Hindi, okay lang. Kahit mauna ako maglakad.
Hindi man, kailangan mo lakad talaga, di ba?
Lalakad lang ako, di talaga makapag-jog eh. Kahit lakad kasi nahihingal na ako eh.
Sige.
Kaya walk lang. Mga ano lang.
Ito pala ko. Dami. Ano mo?
Ito sa akin na to, sa inyo to.
Ito pa oh. Ito ba?
Hindi ko rin maubos dalawa eh.
Ito oh.
Busog ka na ba?
Parang kasama naman.
Parang may laman yun ah.
Parang may laman man.
Papa?
Ganun yung mga puwit ko pusa.
<laughs>
Nakakawindang.
Huh? Gabarok man tama. Kaya pag umutot ako guys, pinipigilan ko konti kasi baka sumabay yung laman.
Ah!
Nakakahiya kaya ano eh. Mama ko! Baka sabihin ni mama ko nakakawindang.
Nakawin lang ka, der.
Sarap. Tsaka to sarap oh.
Hanggang kailan kayo mag 8 hours?
Bukas 8 hours ako. Sunod linggo.
Hanggang sunod linggo? Tutuloy.
Hanggang linggo ako, 8-8.
Hanggang yung linggo, dating? Eh, may function kayo ah.
Mag-extend ako sa linggo niya. Baka hanggang alas 6. 176 hours lang OT na hanggang oras sa ngayon. Wala pa kasi DBM. Pero sa 16 tataas na kasi may DBM na OT na.
Sa 16, kailan ano pizza pa ngayon?
Kaya.
Hanggang next week pala? Hanggang 10? Hanggang 15? Suso ka lang?
Ito yung Lunes, 16-16 ako Lunes. 8 naman ng 12 holiday. 16, 16, 16, 16, 16, 16, 16 na.
Holiday. Kailan holiday?
Linggo din.
Ah, June 12.
Tapos linggo. Pero 16 ata. 16 na ata, wala 12. Wala Lunes, 16 hanggang 12, hanggang 11. 8 sa 12, tapos 16, 16.
Ito na ba? Kape na ako.
Mama mo ay, ubusin mo na yun ako.
Ah? Nagano-gano na yun ni mama eh.
Pare, wala pa yan mama. Mama mo, mag-iwan niya ng kinaukaw-kaw-kaw.
Uy, hindi ah. Ano naman kinawa ko?
<clears throat> Hindi namin sure kung sasahod kami this ano. Okay na sana kami.
Tawag kayo na 11. 11.
Ha?
11.
Hindi kasi ano, nakalib si Mr. mula kahapon or nung Wednesday.
Sino?
Mister.
Mister?
Mm.
Kahit naman nakalibre, sasahod pa rin kayo.
Kaya nga sana nagpasa siya ng maaga eh.
Kahit leave siya, kailangan gagawin niya sa bahay, papasa niya. Okay, turnover na lang. Wala pang hindi pa din turnover niya. Mga gawain niya.
Wala. <clears throat>
Ano yan?
Ah, si Miss Tet ang naghahakot sa ano, sa payroll niyo.
Payroll.
Kaya hanggang next week siya wala. Hanggang next next week na siya babalik.
Meron yan, di pwede yun.
Gagawin niya. Pwede nga niya gagawin na lang, pasahurin na ng buo. Saka na lang kakaltas yung mga absent ka pala eh. Ganun yan eh.
Depende.
Tingnan mo yung sa December bakasyon. Pasahurin ka na ito na ay, wala pang hindi pa trinabaho. Pala, nag-absent ka nito mga ganito. Wala ka, tiway ka. I-deduct yan pagdating ng sahod ng sa January 2.
Diyan na.
Automatic na.
Titingnan nila yung pinasok mo. Kung nakompleto mo. Kasi yung atmosphere nila ganito, 5. 6, 7, 8, 9, 10 hanggang 20. Sinahod mo na ng 20, 20 kasi 27, bakasyon dapat 27. Tinignan, hindi ka na pala papasok ng 6, 7, 8, 9, marami ka nang absent dyan. Pagdating ng January 12, patay ka ngayon. <laughs> Kaltas yun.
Ang laki nun.
Ganun yan. Kasi Ma'am Tit, pwede nang ipero niya lahat.
Pwede rin.
May absent ka man o wala. Bubuuhin ka na lang. Kung hindi niya magawa. Ganun din na lang, kahit di sa Tit ang gagawa. Kaya papasa na lang natin.
Sa inyo, laki pa utang pa, no? Ilang buwan, balik na naman, no?
Isang buwan na lang.
Isang buwan na lang.
Yung May. Napasa na ba yung May?
Yung May kasi, isasubmit pa lang itong ano.
1 to 15.
Oo, 16 to 31. Kaya itong ang balance, 16 to 30 ng April at saka 1 to 15 ng May. Kasi sasubmit pa lang yung 16 to 30, 1 month lang. Pagka nasubmit na yun, sa kalahati na naman. Kasi hindi pa naman namin sinahod ngayon, sasahurin pa lang namin yun eh.
Sa Monday yung ano yung 16 to 30.
Isang buwan. I-re-release sa Monday.
Pahinga nga pa. Imo, balik tubig.
Sabi ni Miss, ano kasi Miss, pabago-bago isip niya eh.
Saan?
Sabi niya, ina.
Pabago-bago isip niya.
O kasi, pa, sabi ko lagyan mo yung tubig. Ininom mo tuloy. You didn't listening what I'm saying. Wala, tama na.
Punuin mo.
Katulad kahapon, wala kaming binayaran na ano.
Walang bayad, walang payment kahapon, walang gasto.
Mga empleyado lang, at saka super rush.
Pero yung mga nangungulit na, pero hindi naman super ng, ano na, nang threat na. Parang, ano ba tagal ng threat?
Yung nangungulit na, parang ikaw yun no, nasa ICT.
Super kulit.
Ah, yung ganyan. Hindi muna. Hindi muna yan. <laughs> Monday na.
<laughs> Yung may threat na parang ano na, nagbigay ultimatum na.
Parang post ko kayo sa social media, yung mga ganyan.
Mga gano'n na, oh.
Ano na yan, yun yung mga binayaran kahapon kasi ano, sobrang busy Miss Elna.
Yung mga supplier yan, ano? Supplier, ano? Ay, hindi.
Empleyado.
Hmm?
Mga reimbursement. Tsaka yung mga sa scholar.
Mga empleyado, reimbursement, magtitreat ng gano'n para sirain yung ano.
Ano naman, magwewelga daw.
Ay, iba yun.
Sabi kasi ni Miss N, baka magwelga daw yung mga empleyado. Sabi naman ni Miss Pia kasi.
Baka lang. Pero wala pa naman gano'n, di ba?
Wala naman. Sabi ni Miss Pia, kasi hintayin na naman nila yung mga yun eh.
Kasi empleyado.
Si Miss Pia sabi, ako magwewelga ako. Kaya yun, dapat hindi talaga kayo mag-aano, magbabayad. Eh, yun yung sabi ni Miss Pia. So yun. Kaya sabi ni Miss N, sige, i-process mo yung mga ano, <laughs> mga empleyado.
Kasi kung kaya naman kasi sa budget.
Eh, sobrang busy kasi kanina kahapon ni Miss Elna.
Hindi, sa budget kasi walang problema. Din sa busy nyo, kaya hindi nagagawa kaagad kasi, no?
Oo.
Dahil minsan kakulangan, may kulang ata kayo talaga, no?
Oo, dun lang.
Parang gano'n, no? Kung tutuusin mo sa tagagawa. Ay guys, thank you very much. Maraming salamat. Nagkwentuhan na lang pala kami. Tapos na pala kami kumain.
Hi guys!
Bye-bye.
Happy holidays!
Chismis na to, chismis.
Chismisan na lang pala.
Happy holidays!
Bye-bye. Ingat kayo.